Inaasahan sa pagpasok ng Commissioner's Cup ay isa ang Converge Fiber X sa mas magiging matindi at magiging isang contender team pagpasok ng Commissioner's Cup. Dahil sa mga players na ma-add nga raw sa roster nila tulad nila Jordan Heading na isang professional and veteran shooting guard na inaasahang magpapadraft this Commissioner's Cup at ang unang pagsalang nitong si Baltazar sa P B A na nabitin nga raw sa nakaraang Governor's Cup. So ito yung dalawang inaasahan ngayon na magdodomina para sa Converge sa parating na Commissioner's Cup. At sila ang pag-uusapan natin sa video na to. Isa sa inaabangan ang nabiting kampanya nitong si Justine Baltazar sa Converge Fiber X dahil after na madraft ito bilang first overall pick sa twenty twenty-four P B A draft at napunta nga ito sa Converge, pero hindi ito naging available sa unang taon niya dahil sa under contract pa nga ito para sa M P B L. At ngayon nga inaasahan na maglalaro na ito para sa parating na Commissioner's Cup. Sobrang daming umaasa at nag-aantay sa big man na to na makapaglaro na at maituloy na ang kampanya niyang nabitin sa Converge. Na mangyayari na nga raw ang bagay na yan. Tapos na nga raw ngayon ang pag-iintay ng Converge sa six foot nine rising star na to sa P B A. Sa M P B L, magandang numbers ang nasa stats nito. Sa team ng Pampanga Giant Lanterns, nag-average lang naman to ng fourteen point five points, fourteen point five rebounds, six point one assists, and one point two steal kasama ang one point zero block. Very impressive nga raw talaga yung performance nitong si Balti at di nakakapagtaka na siya ang naging reigning first overall pick ng P B A draft. Kaya nga sa last Governor's Cup ay malaki ang panghihinayang ng Converge sa sentro na to. Kaya nga ngayon ay pipilitin nga raw nila na makapaglaro ito sa upcoming Commissioner's Cup. Dalawa ang maaaring maging posisyon nito. Pwede nga raw siyang gamiting center or if magkaroon nga raw sila ng big man sa parating na Commissioner's Cup, eh pwedeng gawing small forward itong si Balti. And after nga ng bagsak na kampanya ng mga ito sa Governor's Cup, eh talagang ngayon nga raw eh gagawin ng mga itong lahat para makipagsabayan sa mga dominanting team sa parating na Commissioner's Cup dahil kukunin nila itong Jordan Heading na after nga na maging unavailable strike deal ito sa Terrafirma ay ito nga lang kakalabas na balita eh sigurado na nga raw ang magiging kampanya nitong number one overall special Gilas round of the year ng twenty twenty-one draft na si Jordan Heading. Itong shooting guard na si Jordan Heading na masasabing hindi na rookie ang laruan nga raw mula sa mga overseas league na pinaglaruan nito mula sa N B L one, T one League at Japan B League. Eh sobrang impressive nga raw ang pinapakitang performance ng shooting guard na to at nag-average lang naman siya in overall ng thirteen point zero points, two point eight rebounds and three point six assists per game sa overseas league na pinaglalaroan niya. Nang maglaro naman ito sa national team natin na Gilas Pilipinas ay nag-average to ng ten point two points per game. Sa strong group nga nang sinubukan ng shooting guard na to ay meron siyang ten point three points, three point nine assists and two point six rebounds per game at kasama siya sa nakakuha ng gold medal sa strong group at kaya sobrang solid nga raw talaga ng versatile ng guard na to.
At malaki ang maitutulong nito sa team ng Converge sa parating na Commissioner's Cup dahil sigurado na nga raw ang magiging kampanya nito at kahit siya ay sabik na na makapaglaro sa liga ng P B A. Kaya sa dalawang player na yan na inaabangan sa FiberX ay maraming positibong simpatya ang nakukuha ng mga ito, lalo na ng mga fans ng P B A, at magandang future duo nga raw ang maaaring mabuo nitong Converge dahil sa dalawang player na to. Magandang combination para sa six foot two guard and six foot nine power forward ang maaaring ma-establish nga raw ng Converge FiberX sa parating na Commissioner's Cup. At maaari nga raw na sa pagpasok ng Commissioner's Cup ay maging contender team muli ito at mas maging dominante pa dahil sa mga nadagdag sa roster nila. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng P B A at iba pang mga teams, even players, ay mag-comment doon ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga quiz. Peace out.